Lagi ka nag-exercise para matanggal ang taba sa hita, braso at bilbil, baka sinasayang mo lang oras mo dyan. So isipin nyo, ito yung katawan natin. Yung yellow, yan yung taba sa katawan. So kunyari malaki yung bilbil mo and lagi ka nagsi-sit-ups kasi gusto mo matunaw yung bilbil. Tapos malaki yung hita mo, so lagi ka nag-i-squat. Tapos yung braso mo, napansin mo malaki, so lagi ka nag-arm workout. Kung mapapansin nyo, nabawasan po yung mga taba. Pero yung distribution ng taba sa katawan, pantay-pantay pa rin. Ibig sabihin, hindi natin matatarget kung saan parte ng katawan yung taba na gusto nating tunawin. Kahit anong gawin nyo pong sit-ups, kung gusto nyo mawala yung bilbil nyo, hindi nyo po yan matatarget. Kahit anong gawin yung squats, hindi nyo po yan matatarget. Mawawalan kayo ng taba sa katawan, pero hindi nyo po mapipili kung anong parte ng katawan yung unang matutunawan ng taba. Ganyan po kasi nag-work ang katawan ng tao. Evenly distributed po yung pagtunaw ng taba. Kaya yung iba, mataba pa rin yung muka, pero maliit na yung braso. O kaya naman yung iba, malaki pa yung hita, pero payat na yung mukha nila. So Doc, anong kailangan kong gawin para mawala yung mga bilbil tsaka mga taba ko sa hita? Calorie deficit pa rin po. As long as mas marami tayong binaburn kaysa sa kinakain calories at maging consistent lang tayo sa ating physical activities, mapapansin nyo na, dahan-dahan mawawala yung bilbil, taba sa hita, at taba sa braso. So kung may tropa ka na laging nagsi-sit-ups para daw lumabas na yung abs niya, tag mo siya sa video na to.